Ayon sa M M D A, may pitumpu't pitong traffic choke points sa buong Metro Manila. Traffic choke points ang mga kalsada kung saan nagkakabuhol-buhol ang daloy ng trapiko. Sa EDSA pa lang, pito na ang choke points, kabilang na ang Balintawak, Aurora Boulevard, Ortigas Avenue, Shaw Boulevard, Guadalupe, Ayala Avenue at Taft Avenue. Sa drone footage na ito, makikita na sa bahaging ito ng EDSA, halos sinasakop na ng mga bus ang kalsada. one hundred sixty thousand ang carrying capacity ng EDSA. Pero sa ngayon, halos three hundred thousand na sasakyan na ang dumaraan dito araw-araw, mapapribado at pampublikong sasakyan. Kung matatandaan nyo nga, minsan nang binansagan ang Metro Manila bilang may pinakamalalang traffic sa buong mundo. Siksikan na nga ang mga sasakyan, marami sa mga motorista hindi pa sumusunod sa mga batas trapiko. Ang kawalan rin daw ng maayos na urban planning ang dahilan kung bakit pasikip ng pasikip ang mga kalsada habang paparami naman ang mga sasakyan. Malaking problema rin daw ang kakulangan sa mga infrastruktura gaya ng maayos na kalsada o mga alternatibong daan.
Halimbawa, pag dumami ang mga malls, pag dumami yung mga eskwelahan, pag dumami yung mga subdivisions, tapos walang control, walang plano, sigurado kaka-traffic.
Kamakailan lang ipinagbawal na ang pagdaan sa EDSA ng mga U V Express. Pero marami naman sa mga pasahero ang nagreklamo nito. Bukod sa mga nabanggit ni Pangulong Duterte sa SONA, kabilang sa mga tinututukan ng Department of Transportation, ang pagdagdag ng mga railways o tren sa bansa.
Yung P N R natin, gusto natin gamitin yung alignment niyan para makarating siya ng Clark. So Manila, Clark, tapos southwards naman from Manila to Los Baños. No? So yan yung, yan yung ini-envision natin na maging, ah, north-south P N R commuter line. Itong proyektong ito, minamadali na ito sa paghahanap, no, kung, ah, sino ang pwedeng mag-bid para dito o kung anong funding ang pwede.
Ay, huwag hayaan ng private na magdisenyo ng ating mass transport. The government should do it, not a private. So, kailangan natin ng social, socialized mass transport system. So, therefore, kailangan i-provide yan ng gobyerno, hindi private. Kasi ang private is corporate transport system ang gusto niyan. Profit, profit, and profit.
Nagpahayag naman si Department of Public Works and Highways Secretary Mark Villar na masosolusyonan ang problema sa traffic sa loob ng dalawa hanggang tatlong taon. Kabilang sa kanilang proyekto ang paggawa ng mga kalsadang magdurugtong sa North Luzon Expressway at South Luzon Expressway. Sa ganitong paraan, mababawasan ang mga daraan sa EDSA at ibang kalsada sa Metro Manila. Para higit na mas mapabilis raw ang pagtugon sa problema ng traffic at public transport sa bansa, binanggit ni Pangulong Duterte sa kanyang SONA ang pagkakaroon ng emergency power na iminungkahi ng ilan.
Sa bisa nito ay mabibigyan ng absolute power ang Pangulo sa mga ahensyang may kinalaman sa pamamalakad ng transportasyon sa bansa. Bukod dyan, maaari ring magpatupad ang Pangulo ng mga infrastructure projects na hindi na dumadaan sa bidding.
Ang nature ng emergency power, lahat ng usual check and balances, tinatabi mo para mapabilis. Yan ang rationale. Kasi kung daanin mo sa bidding halimbawa, yung purchase of equipment, pwedeng abutin ka dalawang taon, hindi mo makuha. Pero kung negotiated na ano yan, parang pumunta ka lang sa department store, eh. Over the counter, bumili ka. Sunod, paglabas mo, dala-dala mo na. Kasi walang bidding. Mahaba yung bidding process. Kung hindi disiplinado humahawak dyan, sigurado yan. Magiging prone yan sa corruption.